Unti-unti nang naisasakatuparan ang pagtatayo ng Umingan Super Community Hospital sa bayan ng Umingan, Pangasinan. Ang proyektong ito, bahagi ng mga programang pangkalusugan na isinusulong ni Governor Ramon V. Guico the third. Kung matatandaan, isinagawa ang groundbreaking ceremony ng ospital noong ikalabing walo ng Enero taong two thousand twenty-four kung saan inihayag ni Governor Guico ang kanyang pangarap na gawing sentro ng serbisyong medikal ang nasabing lugar.
We have to prioritize health. Ipaplano natin kung ano ang laman ng ating ospital, ano ang tawag mo doon, classification ba? Level, level one, two, three, no? Anyway, maluwang ang lupa dito. If it is needed, I talk to the designers, parang magiging expandable naman siguro ang uh, facility natin dito.
Noong Hunyo naman ng nakaraang taon, sinimulan ang konstruksyon ng ospital at makalipas nga ang pitong buwan, kitang-kita na ang estruktura ng ospital. Kompleto na rin ang road network at drainage system sa paligid nito. Ang lupang kinatitirikan ng pagamutan ay may sukat na four point two ektarya na binili ng pamahalaang panlalawigan. Ito ay may fifty-five bed capacity at kalakip nito ang mga makabago at modernong mga medical equipment. Sa kabuuan, nasa dalawang daang milyong pisong pondo ang inilaan para sa proyektong ito.
Malaking tulong po talaga kung matapos yung hospital natin na yun kasi uh, makikita po natin marami pong mga pasyente na pumupunta dito sa Umingan and hindi na po sila minsan nagkakasya sa capacity ng hospital na dito, ma'am. So malaking tulong po kung makalipat kami doon.
Kapag natapos na, hindi lamang ang mga residente ng Umingan ang makikinabang sa ospital, kundi pati na rin ang mga kalapit bayan tulad ng San Quintin, San Nicolas at Lupao sa Nueva Ecija. Ang pagtatayo ng Umingan Super Community Hospital ay patunay ng pagpapahalaga ng pamahalaang panlalawigan sa kalusugan ng bawat Pangasinense. Valerie Dismaya, R N G News.